Magkano yung kinain natin?
5,652.
$500, $600 plus.
Yeah. Dami na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito, oh. Sa inyo na sukli.
Sige ma'am, maraming salamat po, madam.
Yeah.
Bongga.
<laughs>
Kaya sa kuhe. Hindi ako ano.
Ito lang ang i-check in natin.
Ito yung isa. Delayed yung aming flight pa Cebu. Kaya 5 hours kami dito sa domestic airport.
Makikita ba doon na bayad na yung ano yan? Ah. Okay.
Yung isa. Yung red card.
Teams, Sir Roderick, Sir Dennis, Miss Mirna po,
Kuya.
si Macaulay po, and si
Check ninyo ang inyong pangalan.
Kaufman.
Gate 7 po, boarding time, 4:45.
Gate 7?
Papuntang Cebu. Yes.
Okay. Ah, akin na. Tama.
Okay na?
Tama, kuya. Gate 7 tayo.
Tara. Let's go.
4:45.
Tara, gate 87.
Thank you.
Kali, let's go.
Akin na yan.
Kali, Kali. Ha? Ha? Susuka ka? Ha? Kailangan pa ng ID?
Tago mo nga muna, baka biglang nag-switch eh, ng mukha.
Yan.
Grabe yung inspection dito. Inspection dun sa gate, first gate, dito, dito.
Bibi, naku, papalitan ko pa ng damit. Thank you.
Okay.
Kuya, nasa inang inyong...
Let's go, let's go.
Thank you.
Shoes po, shoes.
Hayaan mo siya. Pati sapatos?
Ha?
Yes, sir.
Ate.
Galaw, gawa.
Saglit lang.
Ama.
Ayan.
Ba yan?
Kayo na bahala dyan.
Shoes po, shoes.
Thank you.
Bakit mo hinawak nahulog? Ay, guys. Tanggal ang sapatos. Tingnan mo ha. Bakit po nag-alarm, sir?
Ganon. <laughs>
Nakaharap sa akin. Hindi sa inyo, nakaharap sa akin.
Maliit lang.
Takot sila sa camera. Pero may mga camera dito.
Ayan. Okay na. Thank you.
Thank you. Takot sila sa camera, pero may mga camera sila.
Okay lang ba natin? 1, 2, 3?
Anong, ano?
Ah?
Anong 7?
7. Ah.
So, ang aming flight papuntang Cebu ay delayed. Delayed ang aming flight. Anyway, manghihi sa ako dire. Malibang sa ako ba kay palibangon kay ko. So, ang oras ngayon karon dire 4:38 na ng hapon. Nandito pa rin kami sa Terminal 2 papuntang Cebu. So, yung aming, anong tawag doon, Toms? Pasok sa airplane?
Boarding time.
Ang aming boarding ay 4:45 ng hapon. So late na dapat ay anong oras dapat na?
3:10. Ang flight natin.
Dapat alas 3. So na-cancel.
Na-delayed.
Na-delayed. Na-delayed ng 2 oras ngayon. So nandito pa rin kami ngayon sa Terminal 2.
Oo nga, no, parang nag-snow na.
Oo, snow, oh. Diba?
Titignan ko yung sa likod ng bahay eh. Parang nag-snow snow na nga.
Ito mo, oh.
Yan, nag-snow na. Aga naman nag-snow.
Oh, nag-snow.
Yeah, ibig sabihin pagbalik natin may snow na.
Mm.
So anyway, kanina, doon sa isang video ko pagdating namin dito sa ano, sa Terminal 1 sa Manila, yung SIM card na Smart ay 2,000 pesos yung price.
Diba? Kunin mo kay kuya. Akin ang ID mo.
Ngayon, sabi ng babae, nung ikinakabit na sa aking cellphone, nawawala ang signal, nawawala. Tapos may nabasa ko dyan na comment na sabi niya, buti hindi ako nagbumili ng SIM card doon sa tabi, sa Globe. Pero ang sabi ng babae kanina na dahil pa on and off yung 5G, sabi ko, ibig sabihin, may depekto yung SIM card mo. Sabi niya, hindi. Sabi ko, hindi. Paano nagkakadepekto yung aking lalagyan ng SIM card? Eh, ngayon lang ito nabubuksan. Sabi niya, lipat ka na lang sa Globe at try mo yung Globe. Sabi ko, no, hindi. Hindi ako bibili. Dahil ang Globe ay, I think, 250 or 200 gigabytes. Baka pag naubos na, then done.
Mas clear lang. Mas clear ang kay Kuya din.
So ngayon, hindi ako kumuha doon sa ano, doon sa terminal. Hindi kami bumili. Dito ako bumili sa may MOA, sa may supermarket sa MOA. Ang price ng SIM card ay 1,099. Doon sa airport ay 2,000. So ang tubo nila ay almost 900 ang tubo ng nasa airport. Kaya pag yung mga OFW or yung mga galing Canada, huwag kayong maniwala na mas mura ang SIM card pag nag-stay kayo sa Pilipinas ng 1 month or 2 months, huwag kayong bumili sa airport. Bumili kayo kung saan outside sa airport kasi mas mahal sa loob ng airport.
I see. Yeah.
Akalaan nyo 2,000 pesos yung benta nila, pero sa BDO na binilhan namin ay unlimited data, 93 minutes call ay nasa 1,099 lang yung price. Di ba? Scam. Hanggang dito sa loob ng airport, meron pa rin scam ko. Kanina, pagdating namin doon sa ano, paglabas namin sa MOA, I mean sa airport, sobrang init na. Talagang tagaktak na yung pawis. Then, dahil Umaga kami dumating, ang tagal namin naghintay sa MOA kanina para magbukas ng mga 10 o'clock. So ang tagal. Hanggang sa kumain lang kami doon sa Kabalin, sa may MOA, and then bumalik na agad kami dito. Akala namin alas 3 yung flight nga namin, kaya but delayed. Pero yun nga, I think mag-board na ngayon dito. Board na ba tayo?
A and B muna.
Ano-ano tayo?
D.
D?
C, D magkakasama.
Ah, okay.
Yan yung business class, yung nasa unahan.
Ah, okay. So, ang aking anak, wala pang tulog to. Wala ka pang tulog, di ba? Alive pa rin. Ang oras ngayon sa Canada ay madaling araw, guys. Alas 4. So, ngayon, anong oras na ba doon?
Saan ka sa atin? Ano na, mag-aalas 4 ng umaga.
Ah, dito na, letter C.
Alas 4. So, yeah. So, ito yung mga passenger papuntang Busi, Cebu. Lakas pa ng ulan ngayon dito. So, late na kami makakarating ng Cebu and then tataksi pa kami hanggang...
Yes, yeah.
Yeah, sige, te. Paingon sa hotel na mo.
Palabang ko din, anak man din.
Maganda to kasi meron silang alignment ng ano. Ah, may alignment.
Oo.
May pila yung C, then D tayo, di ba?
Maka-align talaga. Mm.
Maganda yan. Hindi magulo.
Magulo, 'di ba?
So pag natapos lahat ang C, tsaka ang D. Okay. Tara, let's. Straight ahead, Kali. Kali, stand up, stand up. Walang ka dito. Yan ang lakas ng ulan, no? Ba!
Ayos. Hoy, madire-diretso yan.
Diretso-diretso ka, ha? So ngayon, ang aming pahinga, guys, ay sa Cebu na. Doon na kami matutulog. Doon kami mag-overnight. Then, bukas Saturday, ay nasa Naga kami. Kali, sarap.
Touchdown guys, Cebu.
Welcome to Cebu.
Welcome to Cebu.
Lamig.
I love Cebu. Salamat guys. Hey! Bilis, bilis. May tao sa likod. Mamaya na sakay, be. Mamaya na sakay. Be. Mamaya na sakay.
Probably walk properly.
Mamaya na sakay. Doon na.
Ang blue na bag?
Nandun tayo. Nagagawa blue. Ay, hindi. Galing. Bilis kasi may tao sa likod. Huwag mo malirwa. Oh, here. Oh, sakay na din. Sakay na dito. Oh, bilis. Bilis.
Carousel Pandaw.
Carousel 1.
Luggage claim.
Sinulog. Come on. Bantayan Island. Wow. First time kong pumasok ng Cebu International Airport. Be, I love Cebu. <laughs> Sabi mo kay Ata, picture kita mamaya. Sabi, di ba sabi ni Ata, kakantahin mo yung I love Cebu?
We love it.
Go, Kali.
Baby.
Let's go. Hoy, hindi mo pa kinanta yung I love Cebu, Kali.
Ha?
Hindi pa kinanta ni Kali yung I love Cebu.
Dali pa picture ka sa sandaan kay Ata.
Ayun na, sa Sinulog, oh. Tara.
Saan bang exit? Dito yata eh.
Ito. Exit.
I love Cebu. Asan yung sinasabi niya na
Ito.
I love Cebu? Apa sabay? Apa sabay? Maayong pag-abot sa Cebu.
Ay, kanang manay mga ayo ba kanang special
Dito ya.
Hindi ba dito?
<laughs> Hindi ko alam saan ang exit dito. Excuse me. Saan ang exit, sir? Asa may exit ani? Dire? Gawas na dire? Salamat kayo. Dire, dire. Kali. Kali. Let's go. Go, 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 go.
You go first.
Kali. Maayong pag-abot dire sa Kuya, welcome to Cebu.
Hi, welcome to Cebu.
Kuya Ricky.
Cebu.
Welcome to Cebu.
Ayan na. Ayan na.
Nagbibisaya pa ng mga tao dito.
Nako. Marami pa naman Bisaya dito.
So dito magagamit ngayon ang aking ano,
Natitira pang ano.
aking mga Bisaya na pilantik ng dila.
Natitira Bisaya.
Bisaya words. Ako magbibisaya itong driver. Diretso na daw kayo, diretso. Nana kayo na kontak? May nakontak ka na?
Oo, hindi. Ito pa. Doon muna tayo sa kung anong bay tayo.
Seafood Paradise.
Yan, Bay, A-N-D. Ah, dito.
Saan tayo?
Dito tayo sa Bay. Sa Bay, eh. Ah, dito tayo sa N.
Ayun. Guys, maayong pagbungkag diri sa Cebu City. Mao ni among paglanding karon, mao po ni first time nga niabot ko aning ilang international airport diri sa Cebu. Gwapo kay lang kwan. Ilahang international airport ay traffic kayo. Tsada kayo, tsada. Boss, asa may pwede magulat og kwan, Uber? Dire may pwede magulat? Oh, Grab? Oh, mag-book may pwede rin may masakay dire? Ah, okay, sige, salamat kayo. Tams, welcome to Cebu. Kali, welcome to Cebu.
Cebu!
The Queen of the South. Ayan yata, Avanza.
Tayo pa.
Yung first dialect nila is Bisaya. But pag nagtatagalog ka, magaling sila magtagalog. Lalo pag in English mo.
In English lalo.
Yeah. Mas lalo sila magaling sa English. So mabibili mo na lahat ng mga gusto mong tuyo na nandito sa Cebu. You like Cebu, Uwa?
Traffic lang siya ng konti.
Yeah, he likes Cebu. Number
Gap, 6251.
62. Yun nga. Aray, sakit sa paa. Di ba nasa likod?
Parang yung payo may...
Kali, come here. Kali.
Hindi, diyan tayo. Dito tayo.
John? Okay.
Tayo. Hindi ka kasya?
Okay. Yeah, kan itumba na asa mo sila lingkod lingkuranan mo na.
Sasakay. Wala bang upuan yan?
Ang usa Wala ka buwan. Ah, pwede.
Hindi, yung isa lang, sir.
Ha?
Pwede yung isa lang upuan.
Di na overloaded na ta sir. Patay na lang sa kanan niya. Kaya ko bigahe. Di na may senior ba? Di pero senior citizen di ba ni diri? Ha?
6 seaters, Avanza lang talaga, no?
Oh, six seater sir, kung wala may karga o do para kamalita, dito na, dito. Di, over, wala na yun.
Bibi,
Sige, sige, sige.
pasensya na.
Black taxi sir, dagko. Black taxi.
Nani lagi apon.
Namoy giulat, boss? Wala. Pila kuan ba kaning pila may kuan niyo pangayo niyo sa kuan Abila Tower?
Pila mo kubok?
Unom.
Natay bandri, boss.
Ha?
Ban. Oh, sige. 1-3.
Pila?
1-3.
1-3? Mahala po kay eh. 1-3 guys. Ban. Sige, salamat. 1-3, grabe. Manigaay, manig. Kuan eh. Boss, ikaw driver ni? Pila may kuan niyo Abila Tower? Abila Tower.
1-1 lang, sir. Ah, pila mo buo?
Unom.
1,000.
Mahal kayo. 1,000.
Pila mo kada?
1-3 man si Birds.
Ano lang? Ano lang? Ano ka 1,000? Pwede na po. Ano ba rin? 1,000, sir.
Murag mahal kayo 1,000.
Kini man, kini dako. Siya may una.
Ang kuan sakto ram kami nalami mga bagahe ba nga lima ka buok kuan luggage. Mura man makago kuan god. Nag-book mig kuan ning o Grab pero mahal kayo 1,000 eh. Sige, sige, salamat. Mangigoay man ni diri ay. I love Cebu na unta pero mangigoay man ni diri kuan. Mangigoay diri og kaning kuan sa kalibo man pod. Pili pa ngayon niya.
Metro na metro nya. Mo plus na ta kay ani man.
Unsa may plus? Unsa
150 ra.
Ah, 150.
ngano mag plus man ta?
Sobra man. Sobra. Kay bawal man na.
Avida Riala Tower.
Oh.
Avida Riala Tower 3 lang naman eh.
Abida Realo.
Nya mo plus may 150?
150 plus.
Meter. Meter na siya. Meter na kay sobra man, excess man.
Metro. Pwede na. Hindi naman katulad ng mahal ng mga ganyan ba na, no?
Oh, mahal. Mahal yan.
Pas ba ng ganyan? Siguro mga 300 ang aabutin ito, no?
Depende sa traffic, sir.
<laughs> O sige, yan lang.
Pero di aabot ng 1,000. Nasa 500.
Yan ang...
Basig moabot mig kuan ba 2,000 ba?
Yeah, eh. Nasa 500. 500 na lang.
I love Cebu ra ba unta? Nya ako igo man sa kalibo.
<laughs> Ayan pala.
Oh, di abot.
Ano ba?
Di abot.
Ah, mabukod pa yung 150 sa flag down.
Dili, plus na natin sa meter.
Alin?
Kasi sobra kayo.
Ah!
Meter, i-plus na itong 150.
Oh. Ah, plus na lang.
Ba nganong sobra man mi nga walo man na?
Dili. 6 passenger kasama driver.
Pila? Ha?
6 passenger kasama driver.
Oh ba?
<laughs> Oh, sobra man.
Sige, sige, sige.
Sige.
Asa man, sir?
B, B, A15.
Tuyok dito, bay. Tuwi dito, to sa kanto.
A15.
Oh, 850.
Tuwi dito.
A15. 10, 8, 9.
Uwa, doon ka na, uwa. Doon ka sa likod, medyo malit-lit ka. Yan.
Yung malaki sa likod.
Ha?
Hindi, kapal.
Yung malaki.
Ako na lang sa likod.
Oh, sige, oh.
Oh.
Sorry, wa.
Ay, grabe ba eh. Mahal mo yung mga kwento sa taxi sa airport. Ano yun eh, basta manginanglan ta. Basta manginanglan tag biyahe. I mean, sakyanan. Okay lang.
Hindi,
Bisag siyam pa sir, kasya.
Bida, Riala, Tower C, bossing.
Ay, yung stepping eh.
Polo. Eh, grabe ka.
In 300 meters, keep left to continue on Maguikay Flyover.
Okay, grabe. Sa diretso na.
Yun ang sinasabing, I don't care.
<laughs>
Sunod din mga motor. Oh. Sunod sa ambulance.
Grabe din pala ang traffic dito.
Di pa to ma'am. Ano na to sa stoplight.
Grabe motor. Nakakatuwa itong mga nagmamotor eh.
Yung traffic hanggang doon. Yun ang traffic na.
Ala, sunod sila sa ambulance.
Likuanan maguni diri niya.
Take the next right onto AS Fortuna Street.
Standby man ang bus na dili man na siya. Naligi driver nga way simila.
Apa singit
We don't care guni diri.
terus gilid oh. <laughs> Welcome to the Philippines, guys.
Ayan.
Grabe yung motor eh.
Motor ni Cebu City, grabe.
Pwede doon tayo bukas, diretso doon.
Continue on AS
Saan?
Ha?
Fortuna Street for 3 kilometers.
No.
South kayo?
Ah, kaka?
South.
So,
Diretso doon, south.
Oo, diretso. Sobra.
Salamat.
gising ba? Gising ba? Ay, buds, kami.
Kahit mga 4 tayo sa Lunes.
Nandito kami ngayon sa somewhere here dito sa Cebu. So nag-rent kami nung nandun pa kami sa Canada. Nag-rent kami ng condo, pinaka Airbnb. So ito yun siya. So 2 bedrooms, may mga towel, then may dalawang washroom, may shower. Then dito meron ding ano, bedroom. So 2 bedrooms. And then meron ding shower. So dalawang washroom, dalawang shower. Then ito yung kusina.
Yeah, itong dining. Then ito yung TV. Dito kami sa mataas na floor.
Okay lang.
So, anyway, magkano ang kuha niyo nito, Tom?
Secret.
Ha? Yeah. Hindi kasi ako kasama sa pag-book nito. Wala akong kinalaman dito sa book. Yung aking anak na babae ang nag-book nito. So anyway, guys, hanggang dito na lang. Daghang salamat sa inyong pag-uban. Welcome to Cebu. I love Cebu. Until next time, kita ta puhon. Ugma sa susunod nga vlog. Pag-amping mo tanan.